Hello, hello po mga ka-Evans. Magandang gabi. At ito na naman po ang inyong ka-May 21 Evans. At ang oras po natin ngayon ay alas 7:15 na ng gabi. <laughs> At ito po si Mister. At bagong dating po kami galing sa, ako'y galing sa trabaho. At kami po'y namalengke ng konti. At Habang iniinin po yung kanin, tapos naggulay si Mister ng bulanglang.
Naggulay po ako.
Di ko na lang napakita sa inyo. Ayan po, oh, nakasigang pa dun. Ayan. Shout out muna po sa inyong lahat, sa mga aking subscriber na nandyan. Hindi ako iniiwan kahit madalang pa sa daliri kung ako ay mag-upload. At salamat po sa isang tao, lagi ko yung sinasabi. Sa isang tao na kapag nakikita ko siya, lagi niya sinasabi sa akin, "Tuloy mo lang, tuloy mo lang." Si Sir Ted Perez. Siya po si Aspel Roma. Yan ang kanyang YouTube channel.
Shout out, Sir Ted.
Ayan.
Love you.
Shout out po kay Sir Aspel Roma ng Roma. Ayan. Subaybayan niyo po yung channel niya at napakalaki na ng channel niya at sana ay subscribe niyo pa rin siya. Ako rin po ay baguhan lang, katiting lang po sa ano ni Sir Aspel Roma. At sa kanyang buong team, Team Sako na subscriber ko na rin yung iba. Maraming salamat sa inyo kahit hindi pa ako nag-upload palagi ng marami kasi nga busy po at saka yun nga, iisang lugar lang yung pinupuntahan ko, trabaho at dito sa bahay. So ayun, dito sa bahay, pagdating ko, nandito po si Mister at nakatutok din siya sa YouTube pagdating ko. Nanonood siya ng, ano siya, mahigpit siyang subscriber. Solid subscriber ng
Supporter. Solid subscriber.
Solid supporter ng Team So Weird. Ayan.
So Weird!
At talagang kahit naman po ako ay nanonood din ng ano, habang kumakain kami dito sa kusina o kaya nasa kwarto na, talagang nanonood at pinapanood namin ang ano, ang kanilang mga videos, lalo na ngayon na may ano nga, merong ano, Meron challenge at mukhang matatapos na, di ba?
Challenge.
Hanggang
Skyflakes.
Hanggang ano na lang, hanggang 31. Ganun ba yun?
Yes. Yung katapusan lang.
Ayan.
Ngayon lang, tapos na ngayon, 29.
Ayan. 29 ngayon. Ayan. So, ayun po. Sa mga subscriber ko, maraming salamat. Pasensya na sa mga videos ko. Ang totoo po, kahit isang taon na yung, halos magdadalawang taon na po itong aking YouTube channel. Pero, iilan, umabot naman po ako ng wala pa pong 1,300 ang aking subscriber. Kaya sana mapapag napadaan sa mga ano nyo, konting tulong po. Maraming salamat sa mga tutugon sa akin. At baka po sakaling dito tayo suswertehin, dito tayo. Nung una, alam nyo, hindi ako, nahiya akong humarap sa camera. Kasi parang pag nakita ko sa camera kaagad yung sarili ko, agad na bablangko, hindi ko alam kung anong aking sasabihin. Pero ngayon, unti-unti sana ay tuloy-tuloy din itong aking channel at hindi siya mawala at huwag kayong magsawa sa panonood. Kahit po napakasimple talaga. Sinasabi ko po, simple lang ang aking pagbablog. At maiigsi pa ang aking mga vlog. Ayan. Siguro po'y luto na yung kanyang nilutong gulay.
Sabaw muna pa tayo ng bulanglang.
Bulang lang.
Higop sabaw.
Sa mga Batanggenya ay yung gulay na pinagsama-sama na may luya at may bawang ay bulanglang at ang kasama niya po ay sinaing na isda.
Habang nagiinom. Mamma mia.
O, di ba? Okay na okay na ang hapunan. Ayun. At ito nga si Mister, pero hindi po siya nanonood ng YouTube ngayon. Ng Sword.
YouTube din pero basketball.
Nanonood naman siya ng basketball.
Ginebra.
Ayan. At yun po, sa mga nanonood at madadaanan ng aking video, ingat po tayong lahat.
Never shall die.
Kamusta kayong lahat? At pasensya na, hindi po ako sanay. Baguhan talaga, grade kinder pa lang sa larangan ng YouTube. Sana matulungan niyo ako, madagdagan ang aking subscriber. So, ayun, inuulit ko po, May 21 Evans ang akin pong YouTube channel. Ayan. At ito po, ay, siya po yung original na Evans kasi siya, sasabihin ko nga po pala kung bakit May 21 Evans. Kasi po, May, buwan ng Mayo kami kinasal. Tapos Date po niya ay 21. So, tapos, nag-isip po ako kung anong isusunod ko doon. Naisip ko yung apelyido ni Mr. masyadong mahaba. Yung apelyido ko parang ano din. Kaya naisip ko na lang po yung Evans na ginagamit niya nung siya ay binata pa. So, ayun. Kaya po ang aking YouTube channel ay May 21 Evans. Dahil po may relasyon sa aming dalawa. Yun.
Yes.
Na siyang nag-uugnay at hindi makakalimutan yung May 21 kasi yun yung date na kami po ay kinasal. Ayan. So, at yun po, nakakatuwa, nakakatawa, pero yun ang totoo. Yun po ang ginawa kong YouTube channel.
Sarap po ng sabaw. Higop tayo ng sabaw.
Ang May 21 Evans. Ayan.
Ng bulanglang.
Konti na lang po, maluluto na yung ating kanin at tayo ay maghahapunan na. Ang oras po ay 7:20 na ng gabi. O, ayan. O, di ba? At dito po ay hindi naman winter po, pero ito yung January na hindi malamig. As in, hindi po katulad ng mga nagdaang taon, mga nakalipas na taon na ang January na umpisa ng January 28 hanggang January 31 talaga pong mangangatal ka sa lamig, yung kamay mo ay talagang mangingimay. Ngayon po ay hindi. Sinasabi nila na ang taong ito ng January ng 2025 ay hindi katulad ng ini-expect nila na malamig. Dumaan po yung January talaga na pag nagsampay ka ng damit, pagdating ng alas 6, alas 6:30 ng hapon, pag kinuha mo na siya sa sampayan, napakatigas. <laughs> Sa sobrang kalamigan, naninigas po yung damit. Ngayon hindi po, okay lang. Yung iba nakikita mo, wala silang naka-jacket, pero ano lang, naka-t-shirt sa loob, kaya ganun. Malamig pa rin po, pero hindi katulad no na talagang ano, ang winter ngayon ay okay lang. Kasi noon talaga nangungurit ng daliri, yung ano, yun pong ano, yung panahon. At yan. Ayan, ayan po, at tayo ay kakain na ng hapunan. Ayan. Ito mga ka-Evans, ang ating isda. O, ayan, kita nyo. Ayan, ito po ay, anong tawag nito sa atin, sa Pilipinas? Dulis. Dulis po ito, pero dito masyado <laughs> malalaki na tong dulis na to.
Dahil nasa abroad, kaya malalaki.
At ang kasama po nun ay ano, Bulanglang ang kasama. Ayan. Ito po. Welcome po kayo sa aming maliit na kusina dito sa aming tinitirahang bahay dito sa Ayan.
Ito po ang bulanglang.
At ito naman po yung bulanglang. Ito po yung bulanglang, oh. Ang dami ng sabaw. Ayan.
Kasi masarap maghigop ng sabaw pag ganitong malamig
Ayan.
ang panahon.
At yan, mga ka-Evans, nagsasandok na si Mister. Oh, ayan po, kakain na tayo. Ayan. At sige po, dito ko muna tatapusin ang aking maiksing video. Salamat pong muli sa panonood nyo. At sa lahat ng subscribers, saan mang sulok ng mundo kayo naroroon, ingat po kayong lahat. Bawal po ang magkasakit. At God bless sa inyo. Bye-bye po. Sa ngayon, maraming salamat sa suporta. Follow pa more. Subscribe pa more. Bye-bye. God bless.